Yo, what's up mga por? So, Yasumi tayo ngayon, day off tayo. Pasyal tayo dito sa pinakamagandang lugar dito sa isa sa mga ano dito sa Japan, Shinjuku. Ito yung mga binibisita ng mga ano. Yan. Pasyal ko kayo dito saglit lang. Yung mga ito vending machine. Vending machine dito sa Japan. Yan. Tapos ito yung pinaka palagi talagang binibisita ng mga ano, mga turista dito. Ito. Kita ko sa inyo, parang ano to, parang maliit na Shibuya ba. Yan. Yan mga por. Oh, daming tao yan. Sobrang daming tao nito mga por. Ito mga por. Oh. Dito kasi yung sikat na ano mga por. Yung pinaka ano ba? <clears throat> Yan mga por. Oh. Ito yung pinakasikat na lugar dito mga por. Yan oh. Yan. Mga por oh. Yan, yan. Marami mga pupunta dito pag mga walang trabaho, pag day off nila. Yan dito sa Kabukicho, Shinjuku. So siyempre mga por, pag ano, pag day off natin bilang isang OFW, dito tayo, tambay tayo. Gala lang, gala. Wala sa stress. So tara. Ito yung nakaganda dito. Ano ka lang, free ka. Kontrolado mo yung oras mo, buhay mo, kaya ano lang talaga. Kumbate lang. So, yun yung mga ginagawa namin dito bilang isang OFW dito sa abroad, sa Japan especially. Siyempre, dito yung mga ano, yakiniku. Tapos dito, ito masarap din yung yakiniku dito.
Kentucky mga guys. Dito. Ayun, nakaganda dito sa ano, sa Joko or sa Japan. Pag, siyempre, day off natin. Pasyal lang tayo. Kayo mga por. Kapag nasa abroad kayo, pasyal kayo mga por. Ito mga pagkain ng Japan mga por. Oh. Yan mga por. Oh. Yan ito mga karne mga por. Mga por. Oh. Asa sila? Ah, dito? Ah, dito na magtabok. So, ito yung mga dito sa palagi mga ano mga por, sa Shibuya mga por. Welcome to Shibuya Crossing. Oh, ang daming tao dito sa Shibuya Crossing mga por. Ano? Nakakano dito sa Shibuya Crossing mga por. Ano si Dragon Ball. Yan mga por. Ang donkey mga por. Tapos yung mga por. Sa pasyal lang tayo pag ano may oras ba. Oh, donkey mga por. Oh. Oh, bili kayo ng mga souvenirs. Yan mga por. Oh. Yan, donkey mga por. Oh. Gani. Ayan mga por. Oh. <laughs> Ayan mga por. Oh. Si Mizuki mga por. Kaibigan ko. Ayan. Ah, ay, nakaganda dito mga por. Ito, may English pa mga por. Oh. Recommended restaurant. Ito, basta mga por. Ayan. So kapag ano, wala kang trabaho, ito yung mga talagang pinapasyalan nila. Ito mga por, maganda siya mga por. Cute siya mga por. Tapos, after mo magpasyal-pasyal, Family Mart. Recommended ko yan, Family Mart. Sa Japan, mga convenience store. Dito. Yan oh. Grabe talaga dito mga por. So, yun lang. Yun lang yung ating yasumi ngayon, yung vlog natin. Pasyal-pasyal tayo. Ito, pwede din kayong kumain dito. Mura lang to. Yan, ito. Yan, mura lang to. Yan. Ito. Yan. Mura lang yan, mura lang yan. Recommended ko yan, yung Yoshinoya. Yan.
Grabe. Tapos. Oh, medyo maingay doon banda. So ayun, hanggang dito na lang tayo mga por kasi ano si Foreman, mga ano na magre-report na si Foreman sa kanyang ano contractor. Ito mga por, pag ano, karaoke, balik kayo mag-karaoke. Yan. Meron trivia sa inyo, may isang Pilipina dito na may-ari ng karaoke. Kalimutan ko yung pangalan pero may-ari siya ng mga karaoke dito sa Japan. Kaya yun, basta kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ipindutin mo na yung bell tapos i-kalingking mo. Medyo maganda yung panahon, mainit-init. Tingnan yung mga tao dito sa lugar dito. Yan, meron din Mr. Donut dito. Yung misis, hinahanap pa namin pero Mr. lang yun nandito eh. Yan. Ang ganda lang dito sa Japan kasi mga por. Ano ka, safety ka ba? Wala pa kaming tulog. Pero yung mga kasama namin dito na mga nagta-travel, wala pa din mga tulog yan. Yan oh. Dito banda. Yan oh. Ito Shinjuku Bunka Center. Yan.